Hala, umaga na. Good morning mga Kristianong Gala. Ngayong umaga may pupuntahan tayo at mag, ah, maliligo tayo sa dagat bago dumating si ah, Bagyong Tino. Pupunta tayo sa dagat sa umagang ito at maligo. Tapos mag ah, papakain tayo ng isda para makita nyo rin yung mga isda, sari-saring isda sa dagat namin dito sa Dauin Negros Oriental. So bago dumating si Tino, si Bagyong Tino, unahan na natin. Tara, punta tayo sa dagat. Let's go!
Hello, hello, hello. Good morning mga Kristianong Gala. For today's video ay gagawa tayo ng video na uh, magpapakain tayo ng isda. Dito tayo sa Dauin Negros Oriental. Ayan guys. Ayan mga Kristianong Gala ang dagat dito sa Dauin Negros Oriental. At ipapakita ko sa inyo ang uh, kapaligiran. Ayan yung Apo Island, diving site ng Dauin Negros Oriental. At yung mga nakalutang na yan ay boya ang tawag dito. Ibig sabihin yan, bawal mangisda sa loob ng nakabakod na ah, nakalutang na boya na yan. Bawal mangisda. Ayan yung haring araw, napakaganda. Ayan guys. So, maliligo tayo sa umagang ito at magpapakain tayo ng isda. Sigurado ako guys, matutuwa kayo sa mga gagawin natin ngayon dahil maraming isda dito dyan banda. So, umpisahan na natin guys. Lulusong na tayo at maligo. At siyempre, ipapakita ko sa inyo ang mga isda papakainin natin. So, tara. Ayan guys. Mm-hmm. Yan. High tide ngayon guys. Kaya maraming ah, maraming tubig na umaakyat. Ayan na guys, oh. Yan yung mga isda. So, pakainin natin guys para makita nyo sa ilalim. Pakita ko sa inyo yung ilalim na kumakain sila ng isda. So, ready na? Ayan na guys. Oh, ang dami. Oh.
Oh, di ba guys? Ang dami. Ayan. Ayan oh.